Nung paandar niya ikuan, ubos ulit ang tubig, di nilagyan, sabi ni Kuni parang walang tubig. Nilagyan ulit. Hindi ibig sabihin, malakas magtubig ang radiator.
Oo. Hindi, yun talaga ang kuha nito. Dapat ito after na ma-overhaul, pinabalik ka o pinaandar muna ng kahit na maghapon o kahit na ilang oras pinaandar. Tapos paglamig ng makina, i-retighten, hihigpitan uli yung cylinder head. So yun, kaya nangyari, pinasok ng tubig, sumingaw uli. At yun, dahil hindi mo naman nga alam na gayon, pumasok na ang tubig, nag-stack up ngayon. So kaya hindi namin mapihit, hindi namin to mapihit. Ini-start ay hindi mai-start, hindi kaya ng starter. So binuksan ko na yung kanyang mga spark plug. Binuksan ko ang spark plug nang sa ganon malaman natin kung stuck up nga. At yun nga, hindi natin mapihit kahit bukas na ang spark plug. So ibig sabihin, stuck up na siya. So kaya nag-stuck up dahil nga sa nagkaroon siya ng overheating history. At yun, pumasok na yung tubig na nanggagaling sa radiator, pumasok na sa kanyang crankcase. At ayan yung klase ng langis, oh. Kulay puti, oh. Ayan, oh. Dapat itim, so maputi. So, ibig sabihin, naghalo na yung tubig. Kaya ganyan ang nangyayari. Tsaka punong-puno, oh. Lagpas-lagpas na siya dun sa pool, oh. Mabuti nakauwi ka pa. <laughs> Abot pa rito. Mabait pa rin ang sasakyang ito. Kasi nakauwi pa naman si boss ng bahay. At hindi pa niya alam na sira ang kanyang sasakyan. <laughs> Bumili pa ng bagong battery, ayan, oh. Bumili ng bagong battery. Kaya sa pag-aakalang nalubat lang yung nakaraang battery. So nalubat nga yung unang battery dahil puwersado. Hindi niya mapa-start hanggang sa nasira yung battery. So kaya hindi mapa-start, stuck up na. Eh, hindi makaikot yung starter. So ayan. Ayan yung update natin dito sa ating ginagawang Toyota 5K. So sa mga susunod na araw ay bubuksan natin to. Babaklasin natin yung kanyang cylinder head at papalitan natin ng piston ring. O, ganun naman, ganun din yung ilalim. Bubuksan din natin yung kanyang oil pan at nang malinis yung loob. So matingnan na rin yung kanyang mga connecting rod kung nagkaroon din ng maaaring magkaroon din ng tama. So yan muna.